Guys, mga ka Masbate, magluluto po tayo ng mais. Ayan. Aalisin muna natin yung mga buhok-buhok ng mais. Kasi nga pati mais may buhok.
Basketball sila at hindi.
So, ayan guys, mga ka Masbate, maglalagay na po tayo ng tubig. At papakukuluan na natin. Grabe guys, yung lutuan. <laughs> Andun pa sa loob. Ayan guys, pahirapan na. Ganyan dito guys sa probinsya, kailangan mo muna mau- maubusan ng hininga. Kasi guys, hayaan na muna natin siya. Siya nang bahala sa sarili niya <laughs> hanggang sa maluto. Tara! Luto na po guys, mga ka Masbate, ang ating nilagang mais. Ayan. Yellow corn to guys. Meron din naman itong white, yung color white. Masarap din yung lagain or ginataan, ganun. Tapos ito mga ganitong kulay, masarap tong barbecue. Or yung mga sinasabi nating mga, ano yan, ihaw-ihaw, ganun, masarap to. Pag yellow corn, masarap siya sa ihaw-ihaw na merong cheese. Ngayon guys, ay kakain na po tayo ng ating nilagang mais. Mm. Alam niyo guys, pag dito talaga sa probinsya, maraming mga ganito-ganito. Mga kamuting kahoy, yung tinatawag na balinghoy, tapos kamuti, tapos ito mais, sobrang sarap. Pwede mo siyang lagain lang, ihaw-ihaw, ganun, tapos pwede rin siyang gataan. Hmm. Ang mga ganitong pagkain guys, ay madalas namin kainin taga dito sa probinsya. Kasi guys, magtanim-tanim ka lang dito kapag meron kang space pa dyan sa lupa nyo, o may lupa kayo na pwede nyo pagtaniman, hmm, madali lang. Lalo na yung kamuting kahoy, tapos yung, yung tama yung kamuting kahoy. Madali lang yun. Kasi minsan di ba ginugulay lang yung, ano, yung dahon. Tapos pagtingin mo mga ilang buwan, ganun, marami na palang bunga.
So guys, sa mga nagbabalak dyan na maglaga or mag-ihaw-ihaw ng mais, sign na po to para gawin nyo yan. Bumili na kayo. So ngayon po guys, ay meron tayong isa shoutout. Shoutout po kay Kuya Kim Official, kay Albert Sia Parihado, kay Nico Carlo Borda from Sibuyan, Romblon. Hello po, maraming salamat sa inyong panonood ng vlog. At kay Dudes T V from Oriental Mindoro. Hello po, maraming salamat sa inyong panonood ng vlog ko. Thank you so much. And don't forget to like, share, and follow my Facebook page. Yun lang po guys, mga kamasbati. See you until the next vlog. Bye-bye!